Ano nangyari, Pokla, doon sa pagbabago mo ng pagtingin sa iyong mister? Ito ba ay bago lang?
Hindi. Opo, bago lang po. Hindi naman po ako totally nanlamig sa kanya. Parang nanibago lang ako, hindi ako sanay sa ganitong sitwasyon namin dalawa. Lalo na may lima kaming anak.
Ano itong sitwasyon na nanibago ka?
Yung ganyan siya, may sakit siya.
Ana, na, na,
Mas sanay kasi ako sa kanyang malakas siya. Mas sanay ako sa kanyang nasa...
okay. Pero al, naiintindihan mong hindi niya ito kasalanan dahil aksidente ito.
Opo. Opo.
Bakit parang ang dating ay dinadahilan mo lang na parang wala siyang silbi ngayon kaya nagbago ang pagtingin mo?
Nagsabay po yung stress namin dalawa dahil doon sa gastusin niya sa ospital at saka sa pampabakal sa kanya.
Dahil lang doon.
Kaya, kaya parang ang dating po sa akin, dalawa kaming na-stress, hindi ko na alam kung saan nakuhugot ng pera.
Dahil lang doon.
Halos maghapon po ako naghahanap ng paglalabahan, pagpaplantsahan.
Ang dami paraan na
Ano ano yung trabaho na sinasabi mo na gusto mong gawin para makatulong ka sa pamilya mo?
Yung stable na trabaho po, yun nga lang wala nga po akong mahanap dahil unang-una, hindi naman po ako nakapagtapos ng pag-aaral. Tapos, wala po mag-iintindi sa maliit ko. Eh, tulad niyan ngayon, magkaaway kami ng lola ko, nagkasamaan kami ng loob. Siya lang yung nilalapitan ko. Eh, hindi ko naman po maiwan sa kanya yung bunso ko kasi maliit naman po yun. Hindi naman po niya kayang intindihin yun. Lima po yung anak namin.
hindi mo ba alam?
Maghahatid sundo pa po sa
Ha?
Oo.
eskwela.
Ano?
Hindi mo ba alam sakripisyo ko?
Oo. Hindi, ang in...
Hindi ko sinasabi sa'yo. Pero pati tuwing sumasakit yung paa ko, tumatalikod lang, ginugulong ko na lang sa higaan.
Pokla, ano nangyari?
Hindi ka nagtatanong sa akin.
Nawala ba ang love mo kay Ronaldo?
Hindi po.
Bakit parang tinitignan mo siya ngayon parang naiinis, naiirita ka?
Hindi po.
Ano nangyayari?
Oh,
Nakita kita eh, nakatingin ka parang naiinis ka sa pag-iyak-iyak niya. Ano nangyayari, Pokla?
parang kasi parang gusto kasi sumabog nung, nung nasa loob ko kasi nga po ang, parang ang tingin ko sa sarili ko, ang sama-sama akong asawa.
Dahil inutil na ako.
Dahil hindi ko na po siya naiintindi. Hindi naman po kasi kami ganito dati. Basta start lang po nung na-aksidente siya. Parang nawalan na po ako ng oras sa kanya kasi nga po ako na po yung naghahagilap ng pangkain ng mga anak ko.
Nabalitaan ko po. Lalo sa mga kapatid ko. Sabi may lalaki. Pero hindi ko pinaniwalaan yun. Kasi gusto ko sa'yo manggagaling.